Yun, good day, no? So, panibagong update na naman sa ginawa nating bahay. Home finishing journey natin. Kamusta naman yung waterproofing natin after mga ilang months, no? So, joints ng canopy natin. Ayan, no. Talaga namang antindi ng araw. Binukbok pa rin niya yung ano. Dapat di na natin tinanggal yung tape eh. May tape to dati, waterproofing tape. Although binukbok pa rin, binukbok siya ng araw, lumutong. Pero ito, yan, sinilant natin. Ah, lumutong uli. <laughs> Yan, kanda, nag-shrink yung waterproofing, kanda butas-butas tuloy uli. So, ito na. Sinilant ko ba to? Hindi ko na maalala eh. Ah, sinilant ko yata to, kaya lang nag-shrink din yung sealant. Sa tindi ng sikat ng araw. Ayun na, meron konti. Tinipid ko kasi. <laughs> Ayun, napapala. Tinitipid. Tapos, nung umpisa, sarado. Pagtagal, nag-shrink yung sa tindi ng sikat ng araw. Yan, bumuka. Pati dito sa kilikili. So, gagawin natin, eh, wag na natin pagsawaan isilant to hanggang sa kumapal siya. Pero this time, tanggalin ko muna yung ano, waterproofing para makasuot yung sealant ng ayos. Ah, linisin muna natin. Ah, buti na lang meron tayong ganito. Favorite tools ko. So, alisin lang natin yung ano, magkasiwang lang ng ayos para makalusot yung sealant. Hmm, linisin ko nga muna. Hirap na isang kamay. Eh, paminsan din naman kasi, ang lupa kasi may galaw yan kahit di mo nararamdaman. So, pag gumagalaw yung lupa, gagalaw din yung bahay mo, sama to sa paggalaw, yan, medyo nababanat-banat yung mga joints. Kasi dyan siya mag-aalog. Kaya, bibitak uli. Kaya mas maganda ang ilalagay nyo yung medyo flexible para pag gumalaw yung lupa, sasabay lang. Galaw ng lupa na mahina lang naman, maliit lang naman yun. O, linisin muna natin to. Yan, ang gagawin lang natin, sealant. So, yan o, maliit naman yung dulo na ito, makakapasok siya sa loob. Kaya, wag lang tayo. Ay. Yan, sealant lang natin lahat. Natural naman yan. Hindi talaga maiwasan na magsisilant ka. So, sealant muna natin ito.
Papasok naman siya, di ba? Uh, wag lang tayo magsawang magsealant. Kaya kasama yan sa maintenance ng bahay, no? Nabubukbok talaga ng araw, lalo na pag-expose sa labas. Araw ulan, araw ulan yan, nabubukbok. So, sealant lang tayo ng sealant sa mga nabubuk. Kahit sa bubong, may mga sealant doon na natitiklap. Mga isa, dalawang taon. Eh, kailangan mo siyang i-maintain. Ayan, lagyan natin hanggang doon. Ayan, tapos kinakamay na lang din natin para mas sumiksik. Kay bukod-bukod ang pangit naman. Normal yan na kinakamay. Basta wag lang masyadong pitpit yung pagkakakamay nyo. Ang pitpit masyado para di naman numipis yung sealant. Mas maganda na makapal yan. Mm. Okay. Yun, okay na. Medyo pinakapal lang natin. At lahat ng kilikili at joints, nilagyan na natin ng sealant. Yung iba nga eh hindi ko na kinutkot kasi nakadikit pa naman yung lumang sealant. Tapos pinatong ko na lang sa mismong ibabaw yung sealant kung saan may siwang. Tapos kinamay ko. Yun lang naman. Tapos medyo malakas sa sealant. Ayan, mula dyan hanggang doon. Hanggang doon. Ayan. Mga isa't kalahating sealant. Na. Okay. Saglit lang naman. Wala pang isang oras. At least hindi na siya tutulo sa ilalim. Napansin ko kasi tumutulo sa kilikili kaya nilagyan natin. Ay mga ilang buwan na to. Ayan, so mga susunod na taon, lagyan uli natin hanggang sa magsawa siya kakatulo. Okay. Thank you. Sa susunod pa natin pwedeng i-review, no? Pwedeng balikan dito sa bahay natin. Mga main.